Good day, everyone! Ako si Angel, ang inyong lingkod Duray TV. So sa video ko na naman ngayon ay ibabahagi ko na naman sa inyo ang aking tugon mula sa katanungan ng isa lang kasubaybay kay shoutout po sa iyo. Sana ang interpretasyon na ito ang sagot sa iyong katanungan at para na din sa inyo dyan na may tungkol sa panaginip na ito. Paalala ko lamang lagi na ito ay isang general interpretation. Kaya hinihiling ko sa inyo na unawain at tingnan mabuti ang mga nangyayari sa inyong buhay ngayon at gamitin ang mga impormasyon na maaaring ibabahagi ko, at para labis nyo maintindihan ang ibig sabihin ng panaginip ay panoorin nyo ang video na ito hanggang sa matapos, at kung ito ay nag-resonate bawat isa sa inyo, please leave us a comment at huwag din kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para maging update kayo lagi. At may hindi pa nakapag-follow sa aking Facebook page, follow nyo na po Duray TV at i-share nyo na din. Maraming salamat.
Sa realm ng panaginip, ang ating subconscious madalas nag-communicate sa pamamagitan ng mga symbols, nag-offer ng glimpses into our psyche's complexities. At kapag nanaginip tayo ng kamay na napuputol, ang severed connection ng ating kakayahan to act at bumuo can evoke sa feelings of vulnerability at pagkawala ng control. Ang symbol madalas nagsignifies ng pagkaputol ng ating sense of agency at ang ating kapasidad to shape our reality. Ang kamay ay isang powerful symbol ng action, creativity at control. At dahil sa ating mga kamay, tayo ay nag-interact sa mundo, nagpapakita ng ating intention and manifest our desires. At kapag ito ay sa panaginip ay nagiging severed, ito ay maaari nag-symbolize sa nararamdaman na powerlessness, helplessness at sa kawalan ng control over sa ating circumstances. Ang dream symbol na ito ay maaari ding nagrepresent ng pagkawala ng ating self-expression. Kapag tayo ay nakaramdam na hindi natin maipahayag ang ating mga sarili authentically or pursue our passions, ang ating subconscious mind ay maaaring mag-manifest ng frustration na ito sa pamamagitan ng imahe ng pagkaputol ng kamay. And on a deeper level, ang kamay na naputol sa panaginip ay pwede ding nag-reflect sa severed or mas pinagrabing connection sa ating inner self. Baka na-disowned or na-suppress ang aspeto sa ating sarili or sa inyong sarili na nag-lead sa inyo tungo sa sense of fragmentation or yung mga severe na karanasan ng trauma at incompleteness. Ang dream symbol ay maaaring isang imbitasyon para mag-reconnect ka sa iyong totoong sarili At yakapin ang kabuuan. Tandaan na importante pa din na i-consider natin ang context at emotions na nakapalibot sa panaginip para makakuha tayo ng more insights. Kung ang sugat ba or ang pagkaputol ay malinis or ang severity ng injury at ang mga kasamang emotions can offer clues sa lalim ng mga underlying issues. At ang pagkaputol ng kamay ay maaari din nag-signify ng loss of control. O maaaring ikaw ay makadama ng katulad na lamang na parang ikaw ay nasa mercy of external forces
and unable to influence or alter the course of events. At ang nararamdamang disempowerment ay maaaring mag-ugat mula sa iba't ibang aspects sa iyong buhay katulad na lamang ng relationship, career, or mga personal struggles. At ang panaginip ay nag-reflect din sa iyong takot at anxiety tungkol sa iyong competence at self-worth.
Maaaring nagdududa ka sa iyong abilities or maaaring nakadama ka ng kakulangan in handling certain tasks or responsibilities. At ang severed hand ay nag-symbolizes ng iyong perceived inability na mag-perform ng necessary function or ma-meet ang mga expectation. Minsan, ang panaginip din could indicate ng sense of connection or separation mula sa parte ng iyong sarili or sa ibang tao. O maaaring makadama ka ng pagiging isolated, pagiging alone, at ang hindi mo magawang mag-connect with your emotions, thoughts, or sa iyong mga loved ones. Ang severed hands act bilang isang visual representation ng emotional detachment at estrangement. Sana nagustuhan nyo ang dream interpretation na ibinahagi ko sa inyo ngayon at makibahagi na din sa inyong mga katanungan at opinion sa pamamagitan ng pagkomento sa baba. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit natin ang notification bell para maging updated kayo lagi. Sa mga hindi pa nakapag-follow sa aking Facebook page, i-follow nyo na po Duray TV at i-share nyo na din. Maraming salamat, hanggang sa muli, paalam.